Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Flores po, kamusta kayo ngayong Thriving Thursday? O yan, bago tayo magsimula mga kagabay, last week na pag-aralan, sinimulan na natin yung kanta ng Daddy ha.
Amen.
So ngayon, gagawin uli natin. So Gabay Choir, alam ko hinanap niyo yung nung Friday na na-miss niyo na po yung Gabay. <laughs> Pero salamat po sa mga listeners na nag-post sa atin how much they missed that. But anyway, eto, ito naman yung sa atin. Try natin, okay? Ah, uh, ganito po yung kanta. Ang lyrics lang, let's thrive, let's thrive, let's thrive in God. Yun lang yun, okay? Tapos si Daddy na yung bahala, ayon daw sa kanyang, ayon daw sa banal na espiritu kung paano siya sasagot. <laughs> Okay. Handa na po kayo? Okay. Hmm, let's thrive. O, oh, taas na. Hmm, let's thrive. Okay, ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of Jesus the Lord. Amen, amen, amen.
O, yun. Yun lang po yun. Di ba? Maganda, di ba po? Okay. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay ngayong Thriving Thursday. At alam natin, uh, bukas programa naman na Angkla. Okay, so huwag niyong kakalimutan yan. Makinig din kayo. Maganda eh. So, sabi nga, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, P M radio, nakukuha niyo po yung ating programa mula po yan sa One Corporate Center uh, na binabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, gamit po ang transistor radio, P M radio, nakukuha niyo naman po ang ating programa mula po yan sa D Y V S sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live streaming mula Aparri hanggang Jolo o di kaya sa iba't ibang bahagi ng mundo kung nasaan man po kayo, pag malakas ang inyong internet connection, syempre maganda ang reception. So salamat at nakatuon kayo sa ating programa ngayon. At ang dalangin natin sa loob po ng thirty minutes, meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po sa ating patuloy na pagsunod sa Panginoon. At gusto natin yung maranasan ng bawat isa nating mga kaagapay at mga bagong kaibigan na magkaroon ng isang tunay na kaugnayan at personal na kaugnayan sa Panginoon. Huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng Broadcasters ng Pilipinas.
Amen. Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan.
Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin. Siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na ito'y patuloy na sa inyo'y hahamon at patuloy na sa inyo'y gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Okay. Dahil nga po ang August ay Sight Saving Month at ako po isang eye care practitioner, di ba po? Minarapat nating pag-usapan ang mga pamamaraan upang mapangalagaan nating mabuti ang ating mga mata at syempre yung ating paningin. So, nung Lunes, pinagkwentuhan natin yung kahalagahan ng pagkain ng tama sa na nagpapaganda ng ating kalusugan and definitely ng ating mga mata. Nung Martes naman, napagkwentuhan natin na ang daily exercise ay maganda rin para sa ating mga mata kasi konektado rin ito sa magandang kalusugan. At kahapon, pinag-usapan natin ang kontrabida sa ating mga mata, ang ultraviolet rays A at saka B, at ang kahalagahan ng proteksyon tulad ng sunglasses at yung simpleng sombrero, di ba? So ngayon naman, naisip kong ikwento kung ano yung mga negative effects ng ultraviolet rays sa ating mga mata. At kahit hindi ito ang kabuuan, di ba, nung lahat, malalaman natin ang mga most common negative effects ng ultraviolet. Ang kaunawaan sa dangers ng ito ay makakatulong sa atin upang proteksyonan ang ating mga mata sa bawat araw. So una, ang, ang nagiging cause ng ultraviolet rays A and B ay yung photo, tawag namin, photokeratitis. Ang photokeratitis ay pamamaga ng eyeball tissue na katulad sa sunburn sa ating mga balat. Sa katunayan nga, ang kondisyon na ito po ay katulad dun sa na-sunburned na balat. Biro mo yun, nasunog na balat. At kilala rin ito bilang corneal sunburn. Ang skin-like tissue sa ating eyeball ay super sensitive at maaring madamage kapag na-expose sa U V, so U V ang ilang, ng ilang oras. So, ang photokeratitis ay hindi lang isang summer condition. Ito ay nangyayari kahit anong panahon sa buong taon, lalo na kung nasa isang reflective environment. Alam mo, pag sinabi reflective environment, yung palibot nyo, yung may reflection na nangyayari. Mangyayari ito, halimbawa, gitna ng bodies of water tulad ng lake, oceans, sandy beaches, di ba? O snow, snowy.
Ah, halimbawa, yung snow blindness. Ayan. Ang snow blindness ay nangyayari sa mataas na altitude at sa mataas na ground reflection. Ang mga bagong snow ay nakaka-reflect daw po ng eighty percent ng U V rays. At tulad din ng tubig at sand na lalong kinakailangan gumamit ng eye protection kahit akala natin hindi ito kailangan. So that's one, photokeratitis. Pangalawa, katarata. Ito. Ang cataract ay nangyayari kapag ang tao ay tumatanda na at ito ang leading cause ng blindness sa buong mundo. So ang U V B, ultraviolet B, ay nagpapabilis ng deterioration ng lens ng ating mga mata na nagpo-produce ng pag-uulap ng ating paningin at nagreresulta sa reduced vision o lumalabo yung ating paningin. So ang severe deterioration ng lens ng ating mga mata ay maaaring magdulot ng pagkabulag. Pero alam po naman natin na there is such thing as cataract surgery at ngayon po ang ginagamit ay yung phacoemulsification. Meron po niyan. Okay. At napapalitan po yan ng intraocular lens. Okay. Another na pwede pong magamit, ang nangyayari ay resulta ng ultraviolet, yung tinatawag po nating pterygium at yung tinatawag na pinguecula. Ang pterygium po, makikita yan dun sa conjunctiva. Ito po yung parang transparent membrane na nagko-cover sa harapan ng ating mga mata hanggang dun sa ating pilik mata. Ang pterygium, ang tawag po dyan, pugita. Yun yung tinatawag na kasi para po siyang pugita na gumagapang, ay common cosmetic issue na result ng U V exposure. Subalit yung prolonged exposure po, yung pangmatagalang exposure, maaari po itong magdulot ng paggapang nito sa cornea at pagkada-, pagkaraan, eh, haharang na po sa pupil at makakaresulta ng kawalan ng paningin. So ang maganda rito, pwede po itong tanggalin surgically. Kadalasan nakikita po namin to sa clinic, yung mga farmers, yung laging nasa labas. Nakikita natin yan. Ang pinguecula naman po, ito yung parang tumbok na bilog dun sa area ng loob ng conjunctiva. Ito po ay nadarama bilang umbok nga at bump sa eyeball at kulay puti or yellow ito. Ito po ay most common dun sa mga sandy at mga dusty areas. At pwede po itong magamot ng eye drops. O, may isa pa. Tararan! Ito yung tinatawag nating macular degeneration.
Ang macula po, bahagi ito ng retina na kung saan ay kino-convert ang images ng at light patungong nerve signals na dinadala po sa brain. Ang macula po ang tumutulong para po ma-process ang ating nakikita upang ito po ay maging mas mali-, malinaw at mas detalye. Ang nakakalungkot, ang U V rays po ay nagko-contribute sa macular degeneration sa ating pagtanda na nagdudulot ng pagkawala ng ating central vision. Tandaan niyo yung gitna. Ang result po ng macular degeneration, blurry vision kapag nakatingin ka directly sa isang object. Yun yung blur, tapos makikita mo yung iba clear, pero siya blur. So ang mga nabanggit po ang dahilan kung bakit ang mga, yung mga marinero, mga seaman, mga piloto, kinakailangan ng isang maganda at quality sunglasses na may mataas na percentage ng U V blocking. Pinoproteksyon na nila ang kanilang mga mata mula, mula sa photokeratitis at hanggang macular degeneration. Totoo yan. At tulad po ng ating pinag-uusapan sa buong linggong ito, may mga simpleng pamamaraan upang pangalagaan natin ang ating mga mata at paningin. Siyempre, ang simpleng panlaban sa U V rays, mga sunglasses at pre- prescription glasses na may U V protection at yung simpleng sombrero, di ba? So mag-, malaki din ang magagawa ng mga ito para sa kalusugan ng ating mga mata na binabantayan naman natin ang tamang pagkain at tamang exercise. So kaya mga kaagapay, tandaan ang paalala sa Matthew six twenty-two, ang mata ang ilaw ng katawan. Kung malinaw ang iyong paningin, mapupuno ng liwanag ang iyong buong katawan. Kaya mga kaagapay, pangalagaan natin ang ating mga mata para mas mahaba nating mai-enjoy ang ating magandang paningin at lalo tayong magbabasa, mag-i-enjoy sa kabutihan at katapatan ng ating dakilang Diyos. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Ganda anak uli yung sinabi mo patungkol sa, you know, sa paningin, sa, sa mata. At tama yung dapat nating gawin para ating maalagaan ang ating mga paningin, uh, maproteksyonan, dahil sa ating buhay pananampalataya, kailangan nating maging mapagmatyag, watchfulness, laging nagmamasid, amen. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Opo nga, maging mapagmatyag, laging nagmamasid, na may pag-iingat saan? Number one, Maging maingat ka sa iyong pamumuhay bilang isang lingkod ni Kristo. Efeso singko kinse. Kaya nga mag-ingat kayo kung papaano kayo namumuhay, maging matalino kayo at huwag ninyong gagayahin ang mga walang alam o yung mga mangmang. Bakit daw? Pangalawa, maging tunay na maingat para hindi ka mabagsak. Unang Korinto ten dose, kung inaalaala mong matatag ang tayo mo, mag-ingat ka kasi baka bumagsak ka. Dahil doon, ano ang dapat pagsikapan? Pangatlo, pagsikapan mong mahalin si Lord. Amen. Joshua twenty-three eleven, huwag kayong makalimot umibig kay Yahweh na inyong Diyos. Pagdidiin ng propeta. At hindi lamang iyon. Ikaapat, pagsikapan mong maging masunurin. Josue twenty-two singko, huwag lamang ninyong kalilimutang sundin ang mga kautosang ibinigay niya sa inyo at sa mga tagubili niya. Opo, maging masunurin kay Yahweh. Dahil doon magbubunga ng isang lingkod ng Diyos na ano? Na laging mapagbantay, laging manindigan sa iyong paniniwala. Sa unang Korinto sixteen trese, maging alerto ka at magpakatatag sa faith ninyo, maging matapang kayo at malakas. Amen. Unang Tesalonika singko sais, kaya hindi kayo dapat tutulog-tulog gaya ng iba. Dapat lagi kayong alerto at malinaw ang isip. Hallelujah. Kaya nga, ika-anim, mag-ingat ka. Huwag masiba. Lucas dose kinse, sinabi ni Jesus sa lahat, huwag kayong sakim o masiba. Hindi nasusukat ang buhay sa dami ng yaman. Amen. Ang kotse, temporaryo, hindi mananatili. Ang bahay, temporaryo, hindi mananatili. Ang pera, temporaryo, hindi madadala. Ang Diyos lamang ang walang hanggan. Siya ang Alpha at Omega. Saan ka naghahanda? Sa panandalian o sa walang hanggan o walang katapusan? Sa bagay, parehong walang katapusan. Yung kay Satanas, walang katapusang paghihirap. Yung kay Jesus, walang katapusang buhay na walang hanggan dahil ang Diyos ang Alpha at Omega. At kung ikaw ay kasama niya, walang pasimula, walang katapusan, patuloy na nag-i-enjoy dahil kasama mo ang Diyos. Di ba anak?
Opo, Ama. Totoo po yun.
<chuckles>
Kasi ano, kung hindi ka talaga nag-i-enjoy ng kasama ang Panginoon, ang dami-dami mong mga questions sa utak.
Naku. <chuckles>
At kadalasan yung mga questions mo, una, dahil hindi mo rin talaga, hindi rin natin nauunawaan ang plano ng Panginoon. I mean, when we talk of, we have dear friends, well, alam nyo yan mga kaibigan, we have many close friends na who are going through the different challenges in life na mismong ako nagtatanong, Panginoon, bakit?
Correct.
Yung, ah, Panginoon, bakit mo pinapahintulutan tong mangyari sa kanilang mga buhay?
Mm.
Pero ang makikita mo rin naman sa mga post nila ay, dun sa mga post nila, ay ano, it's only by God's grace that we are able to go through this. Totoo yun. At yun yung katotohanan ng, kat-, yung katotohanan po ng Panginoon na nakakasama natin sa araw-araw. Pag hindi natin nararanasan yung mga katotohanan yun ng kabutihan ng Panginoon in spite of the challenges that we are going through, ay ewan ko lang, no? Hindi natin alam kung ano yung gagawin natin. Pero salamat sa Panginoon kasi yung promises niya are there. Ang, ang lagi po talagang bottom line, obedience. Totoo yan, obedience in everything.
Mm, mm.
Sumunod sa Panginoon sa kanyang mga ipinagagawa. Ah, wag, wag maniwala sa ating mga sariling assumptions, di ba? Yung ating mga hinuha. Um, kasi minsan yung inilalagay natin sa ating mga isipan, yun ang akala natin mga realidad. Kaya nga sabi ni Apostle Paul, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, think on these things. Ito yung pag-isipan natin.
Correct. Mm-hmm.
Doon tayo mag-isip sa mga patuloy na ginagawa ng Panginoon. Look on the positive side. I remember a friend texting me one day, sabi niya, Ate Beth, I'm, I'm really, I feel so negative. Sabi niya ganon. Sabi ko sa kanya, simple lang. Start writing. Sabi ko, mag-isulat, isulat mo lahat yung mga dapat mong ipasalamat sa Panginoon. Sabi ko ganon, start writing what you, you can thank the Lord for. Parang yung i-apply lang yung salitang count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Yun lang.
Mm. Mm.
Para hindi tayo ma- maging, you know, hindi tayo maging laging nakasimangot, hindi yung nagagalit tayo sa mundo, nagagalit tayo sa mga tao around us because they are not walking or doing what we expect of them. Ganon din naman ang Panginoon sa atin eh. We are not doing what God expects of us, 'di ba?
<chuckles>
So yung pagpapatawad ng Panginoon nadadama natin, nararanasan natin. O sige, pray na po tayo.
Okay.
Let us pray. Panginoon, salamat po kasi, ah, sa buhay Kristiyano, talaga pong walang perfect na life. Ikaw lang po naman ang nabuhay ng perfect, Panginoon. Pero ang pagkatawag mo sa amin, sumunod kami sa iyo.
Amen.
At yung pagsunod na yon, nagbabago ng aming buhay, ng aming pananaw, ng aming pag-iisip.
Yes.
At yun po yung nakikita ng mga tao sa amin na bago kaming nilalang.
Mm.
Salamat po doon, Panginoon.
Amen.
At yun ang dalangin namin sa bawat mga kaagapay, na saan mo po kami inilagay, saan mo po kami, ah, saang lugar mo kami pinagkatiwala. Dalangin namin patuloy kaming magliwanag. Maliit mang liwanag as long as nagliliwanag. Para po sa iyo, yun ang aming dalangin. Today, Lord, salamat po sa aming mga kaibigan na ngayon po ay kanilang special day.
Amen.
Si Joselito Agana, si Ray Manuel, Art Marcela Abuan, si Lorena Gayano Aquino, si Este Morte, Arturo Gayumali, si Grace Macapagal Tayag, at doon pa po sa mga kaibigan namin na patuloy na, na luma, lumalago sa iyo. Lord, may mga kaibigan kami na today is their special day din na hindi namin po nabanggit. Mga, maging ito po ay birthday or anniversary. Dalangin namin, Panginoon, patuloy na pagpapala sa kanila. So Lord, salamat po. Alam namin na hindi mo kami iniwan, pinabayaan.
Amen. Amen.
Salamat po sa buong linggo, sinamahan mo kami. Marami pong salamat. So Father God, we commit to you our lives today.
Amen.
Ano man po aming mga challenges, ikaw po ang maging uh, aming kasagutan. Sa karamdaman, ikaw po ang aming kagalingan. Sa kawalan, ikaw po ang aming maging katustusan. Sa kalungkutan, ikaw po ang maging kasa- kasiyahan at kapayapaan. At ganoon din, Panginoon, sa aming pong mga kaibigan na nasa business, dalangin namin, Panginoon, ang iyo pong blessing sa kanilang mga negosyo, maliit man to o malaki, for your glory and honor. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat. You are not finished with us yet, O God. The best is yet to come. Kaya Panginoon, thank you. You are working in our lives and we are submitting our lives to you. Finish it, O God, according to your will, ayon sa iyong kalooban. In Jesus' name, huwag po ninyo kaming lalampasan. Amen, amen, amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, kapit lang po talaga ng todo, huwag tayong bibitaw. Lalo na po ngayong panahong to, the world is getting bitter, the world is getting more evil, 'di ba?
<laughs> Yes.
Grabe, grabe talaga.
Tipping point, tipping point.
Opo, kaya patuloy po tayong manangan sa Panginoon at laging, laging siliksikin ng Pang-, saliksikin ng kalooban ng Panginoon para po sa atin.
Amen.
So yun po yung choice, that's the choice we have to make.
Ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati't pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknika ng kapatid na Reggie Villena.
At Aruel Mendoza po, kasama ating Gabay Barkadas, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, at atin po mga kakakosa. <laughs> Dyan po sa Bocaue Transmitter, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Hmm.
Si Jericho Flores po dito sa amin.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen. Tiyak yan. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.